Sugata mo kapalayuhom. Ang iban masalaan mo nga may mga hubag sa ilo kay way untat ang bayaw sa kamot nila. Gali kay pamugno. Ay kalain ang iban purting layo pa gayuhom na. Bisan kisa maagyan la poste kag kapihan, yuhom na, librehanay kape subong perti na.
Action Hotline.
That is the beauty of barangay election. Pero ari ay, kay kadamo ginabi ang nagabantay subong sa nasyonal, kag gusto ko din nga may baluan, no, kay kadamo iya sa akon nga pinanawag sila nga may ideya ka na da, kay do may mga kilala ka man kag uh, suod dira nga mga pwede mo matawgan sa Comelec. Abinano ini man ining balita sa nasyonal ba nga may ara na sa ginpapag-on pagid o ginpabaskog sa Comelec sa sini nga eleksyon ang vote buying nga pagbantay nila. Ti, anyway, do ay paginman subong so far. Uh, sa gina-review ko sa dugin pagwa gid nga daw guidelines, no? Pero halin sa una ang Comelec kaya do ara na gid man sa template nila ang pagbantay sa ginatawag nga vote buying mo.
Action Hotline.
Bla, ti ang vote buying galing ni subong kuno do naglain ng innovation sang mga politiko kaya hindi naman mangatag kuno sa kwan inang daw anay. <laughs> Hindi na mangatag ginajikas kuno. Ay kalain ginajikas ha.
Online sa hotline. Online sa hotline.
Ilang tulog na lang, twenty-three na subong, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven. Amo lang nabilin nga may nadlaw, isip-isip sa may, may plano, Lunes na ang filing sa C O C. We have Attorney Katrina Cania on the line. Attorney, how are you? Good morning.
Good morning, Action Art.
Ah, ah. Salamat ki sa time. Kumusta ang Comelec office tada sa Bacolod? Subong ma'am, anyway, dito mamo sa Robinson siya, no?
Yes, ah, uh, ang aton yung filing sa C O C sa August twenty-eight, next week, ah, uh, pag uh, hiwato naton dito sa Robinson sa Mandalagan.
Aha, gani. Pero ma'am, ari ko kay kadamo, siling ko nagligad, ambot ko may data pang available, ah. Siling ko nagligad to, damo-damo, linibong nagpapili kagawad sa mga barangay, sa kabilugan sa Bacolod. This time, siling ko, basi bla kung one-third sang population, mapapili kagawad, ma'am?
Kasadya, siguro kung one-third guro no, <laughs> ang ma- do medyo mayaw-ayawan guro kami Action Art sinasang checking pa lang sa mga C O C sa encoding sa ilang mga ngalan para ma-prepare sang list of candidates naton.
Gani. Gani. Pero hindi mo na yung mamapunggan, no? Kung sino man yung interesadong papili, basta ma-qualify siya, no?
Yes, hindi kita kapugong, hindi kita kalimit kung pila lang kabilog ang atong pwede maka-file sa C O C.
Mm. By the way, damo ang pamangkot. Ambot, basing iba ni may plano guro nga ma-vote buying. <laughs> Pero siling nila, ano maman, uh, why pagid kita sang nabaton coming from National uh, uh, Comelec kung ano ining bago nga guidelines sa uh, campaign nga pagpasanyog against sang vote buying, because ang campaign sa Comelec ever since uh, pa, pa, kontra iya sa vote buying, do ara na gid man na sa template ninyo ya, attorney, di ba?
Ah, yes, may ara. Pero sa subong nga uh, barangay and S K elections, ang COMELEC daw nag-intensify sang campaign nila against uh, vote buying. So that is why nag-create kita sang uh, uh, committee uh, against uh, kontrabigay. So may ara na kita sina.
Okay.
Uh, although uh, last week sang ato kita sa Manila para sa aton nga uh, trainings, uh, nagapaabot pa kita sang mga additional nga mga guidelines regarding sa implementation sina sang uh, aton nga uh, rules against uh, vote buying naton.
Mhm. Pero ang kontrabigay, it doesn't follow nga ina siya, uh, ang illegal lang is uh, money ang ipangatag, kundi bigay, tanan nga bigay na basta may kabaylo sa buto, makwalify na siya sa vote buying.
Yes, ang aton nga vote buying, it doesn't mean nga may exchange of money lang, no? Uh, upod na dira ang tanan uh, service, no?
Okay.
Or hatag mo, uh, hindi lang sila nga monetary nga considerations ang ara dira.
Mm.
So contributions nimo, ang service nimo, so could also be a form of uh, uh, vote buying.
I see, I see. Pero ining bago sa mga campaign, uh, bali ang task, matukod gid kamo, like for example, Bacolod and Negros, ang panibag-o nga task force bigay?
Every city or every municipality, may ara kita nga i-create nga task force, no, uh, against uh, kontrabigay. So ang on top of that is ang aton nga election officers.
Mm. I see, I see. Anyway, uh, sini nga barangay election ni ma'am, most likely, why man gid niya sang mga reshuffling pa matabo guro, no? Kay di lapit na lang ang filing.
Uh, usually kung barangay and S K elections, uh, wala kita ya sang reshuffling sa mga COMELEC nga mga election officers.
Gani.
Uh, unless uh, unless may ara gid nga siguro makita nga rason like ang imo nga relationship uh, sa isa ka kandidato.
Mm.
Pero other than that, uh, wala kita sang reshuffling.
Mm.
Kag anyway, ang aton nga barangay and S K elections, ang aton nga uh, Board of Canvassers sa, sa barangay nga level.
Gani.
So si Comelec, na wala kita yan naga-canvass.
Mm. Gani, gani. Anyway, so uh, ini balantayan ta na no uh, sa palabuton nga Lunes kay siling ko subong ba perti ang sa Facebook aga pa pagmata ko daw perti na ang mga damdamo ko friends nga naga-share mismo may friends ako nga nagapapili, may mga nagatinumbuyanay na. Ma'am, kung, kung obviously bisan sa Facebook uh, sa nga platform wag gasige na halimbawa sila ma-count man ni during na sang election period kung nagasige eh, na sila yung pang, pinangampanya da.
Ah, yes, ang tanan ng mga social media posts na siya nga nag-solicit sa votes, may kampanya, dira, dala na siya sa aton nga mga prohibited nga mga act.
Ah,
Uh, during the, uh, upon filing sa aton nga mga C O C, sa mga, mga aspirants.
okay. Aha, but as of now, since that the election period, way pa man mag-umpisa, kang uh, way pa sila naka-file sa C O C, di, uh, C O C, di cannot be considered nga kandidato pa.
Hindi. Uh, upon filing, upon filing sa ilang nga C O C, that's the time nga makonsider sila as candidate.
Mm. Aha. Sige, so good luck sa inyo, ma'am, uh, starting Monday, and hopefully mangintay yun ini, preparar kita damo giguro kay do, do damo subong nagapakwan, do damo subong nagakuha sa mga sa online bala sa inyo sining uh, C O C <laughs> form.
Ah,
Sili ko ba si damo a file nga kagaw, for kagawad sini?
ang isa lang nato nga ginaayo sa mga aspirants nato Action Art, mas temprano, mas maayo nga maka-file sila para may time pa sila kung may mga correction sa ilang nga mga C O C or uh, pwede gid sila kakadto sa opisina sa subong para mapatanaw kung mapacheck nila ilang mga C O C.
Correct.
Uh, kung bala may mga incomplete pa sila nga mga information nga wala na disclose o wala fill out sa C O C para pag time sa ilang uh, filing, mabato na lang kami and gamay na lang nga checking.
Aha. Okay. On that note, ma'am, salamat kay attorney. Keep us posted. Ako may arag may mga development so that uh, ma-inform ang public and also the candidate. Salamat kay attorney.
Salamat, mayong aga.
Aksyon Hotline.
Pagapurma sa Task Force kontra.